Pig-aabangan ta ngunyan ang pigsasabi nilang tsunami na paabot, mga idol, ano? Naka-monitor kita. Alagad wala pa naman, no? Tahimik na tahimik pa yung karagatan. Na-reschedule siguro yung tsunami. Parang na-postpone yata o na-traffic, ano? Inaabangan ta pa rin. Parang na-delay o na-reschedule. Baka natakot. Naka-prepared kasi. Kaya medyo natakot. Pero wala pa. Sana wala na, ano. Tuloy-tuloy na yan. Anyway, mababa naman siguro. Pero clear na clear pa rin. Normal pa rin yung karagatan. Kaya nakaabang rin tayo. So, ingat-ingat sa lahat, ano, ingat-ingat sa lahat, yung mga malapit sa baybayin. Ingat-ingat. Safety, ano, ingat-ingat tayo.